Itinuturo ng Biblia na ang salvation o ang kaligtasan ay matter of faith kay Jesus Christ at ang taong saved na ay kakitaan ng mga signs na nagre-reflect ng transformation ng kanyang pagkatao. Narito ang 6 indications mula sa mga scripture sa Biblia na nagpapakita that a person is saved by grace of God through faith in Jesus. 6 signs na ang isang tao ay nakatanggap na ng salvation ni Jesus. Number 1, faith in Jesus Christ. Sa Romans 10 verse 9 nakasaad that if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised Him from the dead, you will be saved. Pag ang isang tao ay nananampalataya sa katotohanan ito, siya ay may kaligtasan dahil ang salvation ay magsisimula sa faith. Number 2, presence ng Holy Spirit. Ephesians 1 verse 13 to 14, in Him you also trusted, after you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also, having believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise, who is the guarantee of our inheritance. Paano malalaman kung taglay ng isang tao ang presensya ng Holy Spirit? Kung kakikitaan siya, nagre-reflect sa kanya ang love, peace, joy, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, at self-control. Number 3, new creation. Nakasaad sa 2 Corinthians 5 verse 17, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. Yung mga dating gawaing makasalanan ay wala na. May transformation in character and values. At ito ay sign of being saved. Number 4, love for others. John 13 verse 35, by this all will know that you are my disciples, if you have love for one another. Pinapaliwanag ni Jesus ang importansya ng pag-ibig sa kapwa kapag ang isang tao ay pinipiling magmahal kaysa magalit o maging makasarili. Ibig sabihin siya ay may senyales na ng kaligtasan. Number 5, desire for holiness and spiritual growth. Philippians 2 verse 12 to 13, work out your own salvation with fear and trembling, for it is God who works in you both to will and to do for His good pleasure. Ang isang taong may kaligtasan ay may pagnanais na lumago ang kanyang pagkilala at kabanalan sa Panginoong Diyos.
Number 6, obedience to God's commands. May maigting siyang pagnanais na mamuhay at sundin ang utos ng Panginoon. Sabi sa 1 John 2 verse 3 to 6. Now, by this we know that we know Him, if we keep His commandments. Ngayon, kung ikaw, kapatid, ay naghahangad at nag-expect ng salvation o kaligtasan, ang mga senyales na ito ay nangangahulugan at ebidensya ng inner work ni Lord sa buhay mo. Ang salvation ay hindi base sa ating mabuting gawain, kundi sa pananampalataya sa Diyos. Maganda nga ang gawain mo, pero para lang sa mundong ito, ibig sabihin pang mundong gawain lang at hindi naman ayon sa kalooban ng Panginoon. Walang saysay iyon ayon sa Biblia. Kapag ikaw ay tunay na saved, ikaw ay tunay na transformed, makikita sa iyo ang iyong transformation and from which yung mabuting gawain mo ay natural outcome mula sa pagiging saved at ayon sa kalooban ng Panginoon. Tara kapatid, manalangin tayo sa Panginoon. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng ating Panginoon. Panginoong Diyos naming mahal, salamat o Diyos naming dakila sa lahat ng iyong kabutihan. Patawarin mo kami sa aming pagkukulang at pagkakasala o aming Panginoon. Batid po namin na sino man ang tumawag sa iyo ay bibigyan mo ng kaligtasan, O Lord. Kaya po, Panginoon, sa pamamagitan ng panalangin ito, kami ay lumalapit. Sa puntong ito, mga kapatid, you may repeat after me upang magkaroon ka ng personal na panalangin sa Panginoon. Sumunod ka pagkatapos ko magsalita. Lord Jesus, I repent of my sins. Pinagsisisihan ko po ang aking mga pagkakasala. Isinusuko ko po ang aking buhay, Panginoon. Linisin mo po ang aking pagkatao, ang aking puso at kaluluwa. Naway maging karapat-dapat sa iyo. Sumasampalataya ako na si Jesus ay anak ng Diyos at siya ay namatay upang tubusin ang aking pagkakasala. Ako ay naniniwala sa aking puso at tinatanggap ang banal na katotohanan na si Jesus ay aking Panginoon at tagapagligtas. Salamat, Ama, sa iyong free gift of salvation para sa lahat ng lalapit, susuko at mamumuhay ayon sa iyong kalooban. Ang lahat ng ito, O Lord, sa pamamagitan ni Jesus, na aming dakilang tagapagligtas. Amen.